Hi, mga Mars! Good morning! Kamusta kayong lahat? Ito, medyo matagal-tagal na hindi nakapag-upload ang Mommy Miles ng mga video kasi medyo busy tayo for today's video, mga Mars! Charot! At ito, very excited nga ako, mga Mars, sa tagal-tagal namin pag-ikot, paglalakad, pagsusuyod, paghahanap ng pwesto, mga Mars, sa wakas, after 10 years, charot. Ito, nakahanap na kami ni Papa Chad ng pwesto para sa aming mumunting bakery, mga Mars. I-update ko kayo sa mga mangyayaring
ganap. Hi, Mars! Papunta ako ngayon sa bakery. Sisilipin ko yung gawa. Ayan. Lalakad ako. Andun kasi si Papa sa Tacloban, kaya ako lang. Iniwan ko na yung mga bata para ako lang mag-isa. <laughs> Kasi pag kasama sila, malilikot yun. Tulog kasi si Jay, kaya hindi ko na sinama. Tapos magsusukat-sukat na rin ako kung ano yung kailangan ng mga stante, ganyan. Para makakuha na ako ng ano, ng stante. Kaya check ko kung ano pa yung kailangan. Pero ang maganda kasi, tiniles na ni Madam. Dati kasi hindi yun naka-tiles. Rough lang siya. Ano lang, finish lang, cement finish. Ngayon ita-tiles, kaya nakakatuwa. Samahan niyo ako, mga Mars, sa aming journey ni Papa Chad. Very excited kami kasi first time namin to. <laughs> Ayan. Samahan niyo ako. Tara, biyahe tayo.
At eto, mga Mars, nakarating na tayo ng Pag-asa. Bali, yung pwesto nga pala namin is malapit siya sa palengke. Ayan, naglalakad na ako papunta doon kasi wala pa tayong service. Sana soon magkaroon tayo ng service. Charot. At ayan, mga Mars, last time dyan kami kumain ni Papa Chad sa Aloha Cafe. Kung napanood niyo doon sa Reels ko, ayan, napakaganda dyan, mga Mars, ng kanilang ano, store. Siguro mga around 2 PM ako pumunta dito. Kaya ayan, sarado pa yung mga shops dito sa palengke. Pero pag oras ng palengke dito, as in, sobrang daming tao talaga. Kung malapit ka lang dito, mga Mars, sa may Pag-asa, Karamay Street lang kami, mga mare. Ito yung street namin, papasok dun sa may shop. Ayan, pwede kayong pumasyal dito, mga mare, para bumili kayo ng pandesal pag morning. Ayan, lakad lang tayo ng konti. Excited ako kasi mga 2 days na to simula nung nakuha namin yung shop, mga Mars. Hindi pa ako nakabalik. Ngayon lang ulit kasi pinupinturahan siya. Pero every time naman ay nagbibigay si Madam ng video para i-update kami time to time. Kaya thank you, Madam Regina, sa pag-update always. Very supportive yung may-ari nito, mga Mars. Eto, mga mare, yung journey namin ni Papa Chad ay sinishare ko to inspired, mga Mars, sa mga gusto din mag-start ng business, no? Hindi ko to binabrag. Ayan, sana naintindihan ng iba dyan. Charot. At in fairness, ang laki na talaga ng kanyang pinagbago simula nung nakita namin siya. Ayan, napinturahan na, and then nag-aayos na rin sila para sa tiles. Marami pa tayong mga video, mga Mars. I-update ko kayo time to time, mga mare, kung ano na yung mga ganap dito sa bakery pinapatayo namin ni Papa Chad. Ayan lang muna, mga Mars. Thank you for watching. Please follow nyo na rin ang Mommy Miles. Thank you so much. God bless you all. See you in my next vlog. Bye! <laughs>